Paano magdagdag ng outlet sa bahay? Hello guys! So si Mister ngayon ay electrician naman. So yan yung aming circuit breaker. Binuksan na niya at dyan niya itatap yung gagawin na bagong outlet. So gumamit kami ng plastic molding. Ayan, ganyan lang kahaba yung ilalagay namin na plastic molding. Tapos ginamitan na namin ng no more nails para hindi nabubutasan yung pader. So dinikit na namin at nilagyan ng support ng tape para hindi mahulog.
Support lang habang hindi pa dumidikit yung adhesive.
Tapos gumawa ng guide para yun yung pagdidrillan naman niya dun sa dalawang butas na pagkakabitan nung outlet. So nilagyan din pala niya yun ng tox para dyan kakapit yung screw. Tapos sunod, binuksan na niya yung outlet. Saka na niya inumpisang ikabit yung wire. So kabilaan yun. Yung isa sa taas, tapos yung isa sa baba naman niya ikinabit. So pinaghiwalay niya para iwas contact or hindi magdikit. Tapos sunod, nilagay na niya yung cover ng outlet saka niya nila gamit yung negative na torque driver. Sunod, ikinabit na niya yung wire dun sa may kontador. So si Mister ay skilled pala siya kasi graduate siya ng electrical engineering. So kaya marunong siya sa mga gawain pang electrician din. Tapos ayan, the moment of truth. So tinesting muna namin at yan, gumana naman siya bago namin finally close yung plastic molding. So isinara na niya yan. Ayan. So madali lang siyang isara. Nag-lock na siya kagad. Tapos the moment of truth. So yan na yung final outcome. So tinesting na namin agad. At gumana naman yung electric fan, o diba? Ang galing, ayos. So yung outlet pala ay mas mataas siya sa floor kasi imamount namin yung T V eventually sa wall, kaya mas mataas yung ginawa naming outlet.